Magandang magandang morning na po sa inyo lahat. Uh, Port of uh, Zamboanga City po tayo mga ka-B J. Po tayo ng Tugo mga ka-B J. So pabalik na po tayo mga ka-B J sa ng Maynila. Uh, tagal-tagal din natin nagbakasyon dito sa sa Mindanao, Tawi-Tawi. So pasok tayo. So pagpasok, ito, ayan. So dami ng mga pasaheros. Ayan. Yung mga nagcha-charge. Talaga hindi mawala talaga yung mga nagcha-charge. Oh. Ayan, makita ninyo mga ka-B J, ang dami ng mga pasaheros, mga pupunta ito lahat sa sa Maynila po ito mga ka-B J. Morning, mga alas tres na po, wala pang barko. <clears throat> Ay nako, wala pa talaga mga ka-B J. Talagang siksikan na kami din eh, parang sardinas, no? Sa dami ng pasaheros. Doon sa likod na yun, meron pa dyan. Alas kwatro trenta na po mga ka-B J, nandito pa rin kami sa pier. Nandito pa rin kami sa terminal. At so ere, abot pa, sige pa rin ang dating ng mga pasaheros mga ka-B J. Oh. Alas kwatro trenta na. Magpapaamoy tayo sa aso, sa K nine. Bagal. K nine, oh. Pusa ng aso, alam na alam nila anong gagawin nila, no? Dami ng kalapati, ah. Yung kalapati na mataas ang lipad. So mga ka-B J, Montenegro, yan po barko galing ng Jolo. Dumating na. So medyo maganda pong panahon ngayon dito sa Mindanao. Oh.
Tapos, yung Super Ferry, ayan po sasakyan natin ng Super Ferry mga ka-B J. Hindi pa tayo makaakyat sa taas. Alas diyes pa tayo nandito kagabi. Anong oras na ngayon? Alas siyete na. So, andito pa rin po tayo, hindi pa tayo nakaalis. Dapat sana ang alis natin kanina alas tres ng umaga. So, ngayon alas siyete ng umaga, andito pa rin tayo. Delayed po mga ka-B J. Yan ang pier ng Zamboanga. Ayun, yung isang barko papuntang Basilan. Yun ang sinakyan natin noon. Morning mga ka-B J. Ere yung barko galing ng Jolo, dumating na. Anong oras na oh? Alas sais treinta na. Hindi pa tayo pinaakyat sa barko. Ayan na po Super Ferry mga ka-B J. Ayun, oh. Kadarating lang po mga ka-B J. So, sobrang delay na po mga ka-B J. Ayun, super to go pala, to go. Hindi natin alam kung anong oras tayo paakyatin dyan sa taas na yan. Ayan. So, kagabi pa tayo dito alas diyes. Ayan, oh, galing ako dyan. Naalala ko pa nung nakarang uh, nakarang araw, galing po ako ng Tawi-Tawi. So, dyan po kami bumaba mga ka-B J, dyan, dyan mismo sa, pwe-, sa pwesto ng barko na yan. So, may isang cartons lang ako na dinala ng mga porter pala, porter. Dala ng porter po dyan. So ngayon, tinatanong ko kung magkano bayad. Sabi niya, okay lang yan, titimbang lang. Ang in-expect ko mga fifty lang. Pagdating-dating ko lang po dyan mga ka-B J, magkano binayaran ko, kulang three hundred. Muntik na ako bumagsak sa kinatatayuan ko, grabe. Grabe maningil dito. Kinikilo pala nila. Grabe pong maningil dito sa pantalan ng Zamboanga nito. Biro mo, isang carton lang, ang liit lang. Ito ang binayaran ko. Kulang three hundred. Ayan, mga ganyan, no? Yan, ito, sigurado yan. Libo na yan babayaran ng dalawa. Hindi nila alam kung magkano babayaran nila. Libo na yan, mga ganyan, no? Titimbangin lahat yan kung magkano yan. Eh, yung sa akin, ganun lang cartons ko. Yun, yun, yun. Yung cartons na yan sa unahan na yan. Kulang three hundred. Masyado, masyado, masyado ito po ang singilan dito sa sa Port of Zamboanga. Mga porter nila dito. Kinikilo nila. Pag mabigat, talagang bigat talaga sa bulsa mo, mga ka-B J. Kaya ako kanina talaga minamano-mano ko na lang eh. Tapos ngayon, ang sabi sa amin kanina, pagka daw na excess naman daw itong, itong baggage namin, Zamboanga, Manila, twenty pesos daw per kilo. twenty pesos. Ang dami-dami dito nakita ko, ang dami ng baggage. Parang Grabe talaga. Biro mo twenty pesos per kilo. Masyado sila maningil dito. Dapat ito maano ito. Dapat masilip ito. Dapat talaga per piraso ang singil nila rito, hindi per kilo. Talagang pang pangpahirap ito sa ano, pampahirap talaga ito sa mga paseros. Akala nila lahat mga paseros mga mayayaman, mga tiba-tiba sa pera, hindi nila alam. Tulad namin, ang pera namin sakto lang sa pamasahe. Tulad nung kasabay ko noon, galing kami ng Tawi-Tawi, eh medyo manong ano niya, yung marami-rami yung bagahe niya. Wala siya pambayad, tumawag pa sa kanila at wala siya pambayad. Wala siya pambayad sa label, tumawag pa sa kanila, humingi pa ng pera. Tingnan ninyo mga ka-B J kung gaano ka saklap ng ginawa ng mga ano dito, Port of Zamboanga, kung gaano kasaklap na ginawa nila sa mga pasaheros, pagsisingil nila sa mga ano, sa mga bagahe. Tapos may kasabay rin pala ako doon, marami palang gamit nila doon. Singil-singil daw sila ng sinisingil daw sila ng ano, ng four thousand. Kasabay ko rin noon nung nakausap ko siya noon, nung nagano ako, nagkwento ko sa bayarin ko. Sa, sa kanila daw four thousand daw inabot. So hindi na daw sila nagpapa ano, nagpapa karga. So sila na lahat nagkarga. Dahil tinatanong nila kung magkano, sabi nila baka nasa four thousand daw dahil marami silang karga eh. Medyo mga mabibigat. Ito sa ano tayo? Sa bus tayo para papunta sa ano, sa barko. Ito po original mga badyaw na yan, ang tingnan niyo. Mga pera-pera. Yan. Sila pong original na yung mga ka-B J. So, good morning po mga ka-B J. Thank you so much po sa inyo lahat, sa mga walang sawa po na suporta ninyo sa atin. At uh, medyo matagal-tagal din po ang bakasyon natin sa Tawi-Tawi po mga ka-B J. So, ere, pabalik na po tayo ng Manila ulit po mga ka-B J. Ito po, nakatugo rin po tayo. So, so mga ka-B J, ito na po ang corridor. Ayan, no? So, ere po yung ano, ere po yung yung artificial na naval ginawa po nung World War Two. Ginawa po ito ng Amerikano. So, ang nakapwesto po dyan, Amerikano at Pilipino. So, Nawala na po yung kanyon niya mga ka-B J. Yung kanyon niya nandoon niya po sa Roxas Boulevard. Pag nagpupunta po kayo mga ka-B J sa Roxas Boulevard, may nakita kayo dyan dalawang kanyon sa may tapat ng Raha Suleiman, doon sa may stoplight. Ayan na yung mga ka-B J. Dinala nila dyan. Bago po tayo mag, ano doon, mag, uh, June twelve. So dinala nila. Ayan na po kaya wala na pong kanyon yan mga ka-B J. Ayan o.
Sayang naman.
Ito po nagpapahirap, hindi po ito kaya pinalubog ng ano, hindi po ito uh, kaya pinalubog ng mga Hapon dahil artificial po yung mga ka-B J. Ano yan, na talagang sementado yan. So ayan na po Metro Manila, malapit na po mga ka-B J. Tingnan ninyo, wala na pong kanyon. Yung kanyon na nandoon na po. Yan, isang to go. Paalis naman siya, parating naman tayo mga ka-B J. Papuntang Visayas yan. Yan ang piloto. Pilot. So malapit na po tayo ka-B J. Ayan o, yung pier. Magdak na po tayo. Ah, dito na po tayo sa Manila na po mga ka-B J. Dumating na po tayo. Ayan po yung to go mga ka-B J. Yan po yung sinakyan natin. So dumating po tayo ng alas nuwebe. Thank you, thank you so much po sa inyo lahat, sa mga walang sawa po na suporta ninyo sa atin po mga ka-B J. Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Pagpalain po tayo ni Lord.